Hi guys! Sa wakas, naa na gyud, ganyan na gyud mi guys na nagkuan sa sagbot, guys. Oh. Pwede na ko diri magrampa. Magrampa na ko diri, guys, kay oh, limpyo na ang among palibot, guys. Ang aming paligid ay malinis na. <coughs> Ganyan na gyud mi, guys. Oh. Kay kagahapon bitaw, guys, ito sa pikas. Dito sa pikas side sa balay ba nigawas ko kay naa may kamunggay dito. So, dito ko magkuha og kuan kamunggay. Kay ito naman gid guys, mga unsa to, ay dili hapon na dito, mga lain na. Naunsa ba na, guys, nga naman ni nidagan ako na ako sa atsan, guys, kay ito raman dayon halos dayon nga gamay. Nya di na nya nigimaw man yung ulo kay siyempre tag-as na kayong sagbot. Muna nga wa na gyud ko nigawas, guys, wa ko na ni sa garden basta makakita ko halas bitaw. Di ko ganahan mogawas sa karon, guys, oh. Malinis na ang aming paligid, guys. Nakita na nako kung may halas o unsa ba. Nakita na nako, guys. Yeah. Basta dili ko basta-basta diri mo gawas, guys, basta kuan gid ang sagbot. Kay kuan man noon mo gawas sa ilang liog, guys, ba. Kuan kayo eh. Very very cautious kayo ang mga halas, di mabinantayan pud sila kung unsay unsay bang hitabo. Pero basta, guys, nidagan jud ko, guys. Sige. Ko dito sa pikas eh kay murag na nag-itong. So basta may nani na among kuan, guys, paligid. Ganahan ako man sa garden. Kay bahala naman diya sa sulod sa akong garden, maklaro-klaro ra. Malinis na, guys. Oh, dati ayaw ko magpunta dito. Ayun, guys, oh. Malinis na ang ating paligid. Kasi inasahan ko sila magpunta ng Sabado, pero hindi sila nagpunta. Ngayon pala sila, Lunes sila nag, ano. Ano kasi, guys, dyan sa Pilipinas ngayon, ano na, Martes ng umaga. Dito naman sa Amerika, Lunes pa ng hapon. Ano kami, advance kayo dyan. Kami ay late. So, gusto ko na dito manubig. Kasi oh, malinis na, guys. Hindi na ako matakot magpunta dito. Dahil malinis na. Malinis na, guys. Ayun lang, ano doon?
Mag-ingat pa kaya rin ako dito guys kasi ditong banda gusto ng mga ahas dito. Hindi ko na to tinubigan oh. Kinuha ko na tong mga bucket dito. Kasi yun nga guys, magpunta ko dito hindi talaga ako magtagal. Kasi yun, ano, madamo pala. Madamo dito. Yung jujube natin guys, malaki na pero wala pa na siyang bulak. Walang bulak. Dati guys, diyang banda o talaga. Nako. Palagi akong makatakbo. Dahil gusto dito sa mga ahas. Kasi dati guys, yung mga kapitbahay, yung mga bahay na malapit sa amin, ano yun? Ano? Walang mga tao guys. Wala pang mga tao. So ngayon, kay may mga tao na kasi ang ahas daw, gusto daw nila ng tahimik. Kaya tahimik naman dito guys. Nako. Sa katahimikan lang guys. Grabe dito katahimik. Kaya yun. So ngayon guys, wala na. Hindi na. Hindi na tahimik. Oh, tahimik naman pero may mga ano ba, may nakatira na. Kaya yun. So yung mangga natin dyan guys, malaki na. At itong jujube naman, hindi ko alam. Nagbunga. Oh, siya bunga. Malinis na dyan guys, oh. Yung mangga natin malaki na. Okay guys, oh. Malaki na ang mangga. Pag wala kaming masyadong lamig ngayon. Siguro makabunga to next year kasi ano lang to eh, dwarf lang yun. Markot siya nga mangga. Ito naman, ang fig. Ano ba yung nangyari sa fig? Nanuhan ng damo, oh. Yung mag-aging. Sige, mamaya ka na. Grabe ang damo. Pasiritan pa ka. Dito tayo, dito tayo. Ito din, oh. Malaki na. Malaki na ating mangga. Ito ang lemon guys. So, ang lemon nilabong. Naglabong ang lemon. Yeah. Tingin-tingin lang din tayo dito. Pag may time. Tingin-tingin pag may time.
Ano bang nangyari sa ating eyeglasses? So yung lemon, guys, oh. Lumalago na, hindi siya ano, tinutubigan. Guys, oh. Lumalago siya. Marami naman yung ano, damo. Damo-damuhan. So yung saging natin, guys, malaki na ang saging. Mao na ni ang saging, guys. Hapit na siya magbunga ay. Magbunga na unta ni siya. Pero ang season daw ani is December. Ang December is winter dire. So kung mamatay niya, di na pud ni kabunga. Sige ra nig back to ono. Mabuhi, mamatay, unsaon pagkabunga na, guys, oh. Sana magbunga na siya ay. Sana gyud hapit na siguro ni magbunga, pila na ni katuig. Karon pa ni siya ingon ani nga daghang dahon. So, nindot niyang tubo, guys. Itagsara nako ni siya diri matubigan. Okay guys, human na nanubig dito, guys, basa. Limpyo gyud among palibot, guys, ganahan ko diri sa gawas. Nanubig ko sa saging, human na nato ko gitubigan. Og magluto na ko panihapon, guys, kay alas 7 na siguro yun. Alas 7 na siguro ni, oh, hayag pa kayo. Hayag pa, mag-change sa pud mig oras ani. Ay, ang balanghoy grabe gyud oh. I have giant balanghoy nga way unod. Daghang salamat, guys. Bye.